Oh, ito na guys, may nagtanong sa atin. Sabi niya, "Kuya Mike, pwede ba namin hindi tanggapin ang parcel na aming inorder kasi hindi naman pumapayag si rider na pabuksan sa amin yung aming inorder dahil kami po ay nababahala na parang mali po yung aming inorder o mali yung laman ng aming inorder." Ayan, ang sagot po dyan ay pwede nyo pong i-refuse kung alam niyo po sa sarili ninyo na hindi po akma o tumutugma ang inyong order doon mismo sa parcel na nakikita nyo galing sa rider. Pero, pwede nyo rin pong buksan kung kayo po ay eligible sa tinatawag nating open box na ibinibigay ng seller sa kanilang mga buyer, provided na hindi nyo po dapat wawasakin yung packaging at yung mga waybill o yung waybill na nakalagay doon po sa, inyo, sa inyong mismong parcel. Kasi magkakaroon po tayo ng problema dyan. Ngayon, kapag hindi po talaga akma yung laman ng parcel sa loob mismo ng kahon o ng pouches, maaari nyo pong i-refuse at hindi bayaran ang parcel at isauli sa rider at on the spot, i-return po natin yan sa seller. Pero kung hindi po kayo eligible doon sa tinatawag na open box na ibinigay ng seller, hindi po kayo qualified na magbukas ng parcel sa harapan ng rider at obligado po kayong bayaran yan. Pero kung talagang hindi nyo talaga sigurado na yun po ang order ninyo, I would suggest i-refuse to accept order nyo na lang po yung inyong parcel para hindi po tayo pare-parehong maabala at maibalik natin ng maayos sa seller yung inyong mga in-order kung ano man po yan. Sana nasagot po ang inyong katanungan. Maraming salamat.